Hindi po ako nagmamarunong, hindi po ako naipaglaban sa batas, kung ano man yan, yun man ang tingin nyo. Basta ako po, naghahanap buhay lang po ako ng tama at lumalaban po ako ng patas, di ba? Naghanap na po ako ng pisto ko, yun lang, yun lang man po yung ano ko, yung, yung butas sa akin. Pero sana naman, maging fair lang naman talaga sana. Kung clearing, dapat clearing lahat. At pakiusap lang po sana, ilang clearing na po yung naranasan ko na kini-clearing ako, yung iba nagtitinda. Napaka-unfair po na sa akin, masama po yung loob ko. Wala po akong question sa clearing. Ang sa akin lang po sana, pag nag-clearing, sana maging fair naman po kayo. Kasi napapansin ko talaga, ako talaga lagi yung pinunteriya, pinaka ano dito sa lugar na to para sa mga clearing. Ito hindi ako nag-aano, sinasabi ko lang po na parang napaka-unfair naman. Hindi po ako lumalaban sa batas ha. Ang sinasabi ko lang, napaka-unfair po ng mundo kung ganun po lagi ang nangyayari. Puro ako na lang yung nakikita. Sana, kung magki-clearing kayo, sana lahat din, di ba? Mayroon pa nga dito kasi ako lang daw talaga yung ano, punteriya, hindi daw sila. Tama ba yun? Eh, para-paras lang naman kami tinda, para-paras lang naman kami vendor. Pwede ba yung ganun, yung marinig ko? Di ba na ako lang ang punteriya, hindi naman talaga sila. Eh, para-paras tayo dito vendor sa lugar na to, isang lugar lang din tayo. Napaka-unfair po nun. Which is nakikita ko din naman talaga na halos parang ganyan yung nangyayari.